Idol kung anong klase nito. Kaya lang sobrang tigas oh. Ba? Ito mga kaidol ang laman oh. Ayan oh. Ito yung bunga ng kawayan nga ni na yan oh. Tatas mo pare. Ito, titikman natin kung anong lasa nito oh. Yan ang laman oh. For today's video, samahan niyo ako mga kaidol, mag-adventure tayo dito sa kabundukan. At dito nga sa kabundukan ito ay kahit maduot ay pupuntahan natin kasi meron tayo ditong hinahanap. Kaya lang iba ang aming natagpuan. Kung nakikita namin dati ay bulaklak lang, ngayon bunga na mga kaidol. May bunga na itong kawayan na ito. Kaya panoorin niyo mga kaidol kung paano natin kukuhain ito kasi medyo maduot lang ani. Mabuti na lamang may mabunga siya sa mababa. At ito ang bunga niya mga kaidol. Tingnan nyo. Yan mga guys, tingnan namin yung bunga ng kawayan na bagto oh. Ayan, nakuha ng pare ko dito. Titingnan namin kung anong kuha nito. Maganda kasing agimat. Dahan-dahan lang at mangangalaglag pare. Ay, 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 magka ano. Hindi kaya, matigas kaya ang ano. Ay, pag na haplos, ay, ay, naglaglagan na. Ay, hinog na. At tikman natin yan. Ay, ay, nangalaglag na. Tikman natin kung anong lasa niyan. So, ayan mga guys, yung mga ano, yung bunga ng kawayan. Oh, ngayon lang namin to nasaksiyan na may nagbubunga na pala ito. Ay, parang nangalaglag siya. Daw?
Maitim pa rin.
Na daw? Ay.
Tigas ang bunga, maitim.
Ay, ito mga idol oh. Ay, oo.
Tigas ang bunga.
Ito. Ito mga idol yung bunga oh, ng kawayan oh.
Ang tigas pala nun.
Matigas?
Oo.
Daw, okay daw. Video natin.
Okay.
Maganda at bunga ano.
Ang tigas.
Aso grabe mga kaidol ang bunga pala ng kawayan oh. Ito yung kawayan na gumagapang mga kaidol. Ang daming bulaklak oh. Hindi ako makapaniwala oh. Ako na namin yung kwan. Hindi nga ako makapaniwala mga kaidol oh.
Ang dami.
Anong hinog na oh. Kaya lang matigas pala talaga. So kinukuha namin at ng ano makita ay. Oh, ito mga kaidol oh. Bunga ng kawayan yan ha. Baka ngayon pa lang kayo makakita nito mga ka-idol oh. Hindi nga kami makapaniwala. Ito pala ay bumubunga na. Ayun oh, madami pa sa taas.
Ang dami din sa taas.
So iuwi natin to. Dahil nagamahal na araw na, pwede natin gawing ano ito. Tikman natin. Bakit pare? Tikman natin yung kawayan mga ka-idol kung anong klase nito. Kaya lang sobrang tigas oh.
Ba? Ito mga kaidol ang laman oh. Ayun oh. Ito yung bunga ng kawayan nga na yan oh. Tatas mo pare. Ito, titikman natin kung anong lasa nito oh. Yan ang laman oh. Pakita natin to kung anong laman nito, kung anong klaseng lasa. Ba? Para siyang singkamas. Parang singkamas baga.
Hindi lang dami, taas, nagbugod-bugod.
Parang singkamas mga ka-idol. Hmm?
Kala ko hindi nagabunga yan.
Oh, ngayon lang kami nakikita mga ka-idol ng kawayan na nagabunga. No, medyo mapait-pait pala ito. Pero ang dami pa mga ka-idol ibubunga oh.
Sa ilalim, sa ilalim.
Ang bulaklak ay ada. Sabi nga di sa Marinduque ay panay-panay oh. Danay-danay ang bulaklak oh. At ito yung bunga, iuwi natin to. Dami. Madami pa rin doon sa bandang taas ano, yun oh, kan.
Ayun, oh, sa gitna.
Te, ngayon lang ako nakita na bulaklak ito.
Ang bunga.
Oh. Talaga palang ano siya, parang singkamas ang lasa.
Hindi marami oh, nasa gitna.
Ngani, mataas lang eh. Ang maganda yung kwan, yung sa bulo, ano yung sa tinikan ano, kung nabunga. Yun ang maganda eh, yung magandang ano yun eh.
Huli. Parang puso ang bunga nun, ang bulaklak.
Yung bulaklak. Hindi pa ako nakita ang bulaklak nun eh. Ito oh.
Kasi ang puso ang bulaklak nun sa Lula, nakakita na si Lula nun. Dito puli doon, umuwi siya at makuha siya ng pagkuha.
So, yun natin ito mga ka-idol. Bali, pabundok pa lang kami eh. Ano? Grabe, hindi ako makapaniwala. Nabunga na ngayon ng kawayan ah. So, bira ito mga ka-idol. Hindi natin ito basta-basta makita eh. Yan. Berde, pero pag nahinog pala ay kulay itim. Grabe lang ano, tigas. Kailangan mong kagatin. Dito kami ngayon sa kagubatan. Adventure kami ngayon. <clears throat> Wala namang kwan, parang medyo mapait-pait lang. May laman talaga siya.
Oo.
May laman. Grabe ano. Kala ko hindi nabunga yan.
Kaya nga niya, tipa-tipa.
Yung nakaraan nyo na yung puro ano eh, bulaklak eh. Maganda rin yung ano niya, yung tubig. May nakukuha niya na yung tubig. Parang mineral water.
Mahilig na sa utoy.
Sa Usew yun. Maganda yun, mga ano, nakakuha na kami nun eh. Anong sarap yan ng tubig.
Ang lamig. Ang isa na saging
Ay, yung atagaan.
Yung tubig ng gimit.
Atagaan.
Gimit.
Bago may tubig na no.
Ang tubig sa gitna no. Ang tubig yun.
Nga niya ano yung ko, hanapin ko. Hindi ba ako makita naman nun?
Ang dami dito mga sapa-sapa.
Gimit na yun.
Malalaking puli. Mga bunga.
Uwi natin to. Masarap din tubig nun eh. Saka yung sa usi yung ani na yan. Kulay itim ang bunga oh. Masarap din ay. Medyo may ikuan lang, parang pait ng kaunti.
Ilang linggo na lang bago magapas ang kugon.
<laughs> Ano gapas?
Doon na doon, kalapit ng gapas ko kapon doon.
Baga?
Ang ganda ng kugon, hindi pinagdaan.
Pati nga ni aso, nainita, nainom na sa ilog eh. <laughs> Ano Sami? Kami nagalo ka din, hindi pa yari. Ay. <laughs> Baga? Akuhain mo na! Akuhain mo na! So yun lamang mga kaidol at maraming salamat sa inyong panonood. At ako po ay na-appreciate naman yung mga bagay na yan. Thank you. Like, follow, and share na lang mga kaidol. Thank you.